Ah, umaambon na siya. Umaambon na. Nagsisimula ng umulan. Ayan guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Ang oras natin ay alauna diyes na. Ayun ang unit natin, no. Dalawa yan, kaso medyo may diferensya yung isa. <clears throat> Pupunta na tayo at maglo-loading tayo ng <clears throat> debris sa mga dump truck. Sa baka saglit lang naman yon mga guys. Yan, salamat, salamat sa sumusuporta sa aking munting channel guys. Salamat. Ayun, mak makulimlim ang panahon dito. Mukhang uulan yata. Yata lang. Pero malakas naman yung hangin. Ayun oh, makulimlim yung kalangitan. Sige, update lang muna tayo. Yan yung mga ikakarga natin guys. Yan oh. Mga debris, pinagsiraan ng kalsada. Gagawing panambak dun sa kabilang site. <clears throat> Marami-rami pa yan. Di ko lang alam kung ubusin to nila pagkuha. Ito ang area ko sa ngayon. Linggo na to dahil wala pang ano doon sa kabilang site. Yan, madilim na ang panahon. Nagbabadya na ang ulan. Aray ko. Nagbabadya ng ulan. Ano? Ang dilim ng kalangitan. Sa tansya ko, pag bumuhos yan, may kalakasan.
Ayan. Ayan, ito ang unit natin, isa. Yung isa ako din gumagamit nun, kaso nagkaroon ng diferensya. Ayan. Kuha tayo ng thumbnail. Okay. Against the light. Yan. Habang naghihintay tayo ng dump truck. Aray ko. Tutok-tutok muna tayo ng camera. Yan, pagpasensyahan nyo yung aking vlog at ganito-ganito lang. Hindi gaanong magandang kuha. Dahil pangit yung cellphone ko. Aray ko. Oops. Okay. Dito na tayo sa unit natin. Ah, umaambon na siya. Umaambon na. Nagsisimula ng umulan. Wala pang dump truck. Hanggang dito lang muna tayo. Pasensya na uli sa inyo lahat. Sana suportahan nyo yung munting channel ko. Bye bye.